Bago tayo magdasal, basahin natin ang Filipos apat, anim hanggang pito. Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay. Sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat, ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ay mag-iingat sa inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Kapatid, puno ba ng alalahanin ang iyong isipan ngayon? Naguguluhan ka ba? Nag-aalala ka ba sa maraming bagay sa buhay mo? May bigat ba sa iyong puso na tila hindi mo kayang buhatin? Marami sa atin ang hirap makatulog sa gabi dahil sa mga problemang bumabagabag sa atin. Marami sa atin ang nagigising ng maaga dahil sa stress at anxiety. Marami sa atin ang nahihirapang mag-concentrate sa trabaho o pag-aaral dahil sa mga isipang naguguluhan. Pero ang Diyos ay may pangako para sa atin. Sa Filipos apat, anim hanggang pito, binibigyan niya tayo ng recipe para sa kapayapaan ng isip at kalooban. Una, sinasabi niya, huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Pansinin mo, hindi sinabi sa ilang bagay, kundi sa anumang bagay. Walang bagay na dapat nating alalahanin, maliit man o malaki, simpleng problema o komplikado. Pangalawa, sinasabi niya kung ano ang dapat nating gawin sa halip na mag-alala. Sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat, ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Sa halip na mag-alala, tayo ay dapat manalangin. Sabihin sa Diyos ang lahat ng ating mga problema, alalahanin at kahilingan. At pansinin na dapat may pagpapasalamat. Ibig sabihin, kahit na may problema tayo, dapat pa rin tayong magpasalamat sa Diyos. Pangatlo, sinasabi niya ang resulta. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ay mag-iingat sa inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Kapag sinunod natin ang dalawang unang hakbang, magkakaroon tayo ng kapayapaan. Hindi basta simpleng kapayapaan, kundi kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan. Ito ay kapayapaan na hindi natin maipapaliwanag. Ito ay kapayapaan na hindi nakadepende sa ating sitwasyon, kundi sa Diyos. At ito ay kapayapaan na mag-iingat sa ating mga puso at pag-iisip.
Parang bantay o proteksyon na nag-aalaga sa atin. Kaya kapatid, kung hinahanap mo ang kapayapaan ng isip at kalooban, ang recipe ay simple. Huwag mag-alala, manalangin sa Diyos, at magpasalamat sa Kanya. At ang resulta ay sigurado. Magkakaroon ka ng kapayapaan na manggagaling sa Diyos mismo. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo dala ang lahat ng bigat sa aking puso at isipan. Aaminin ko na madalas akong mag-alala, matakot, at maguluhan. Maraming bagay sa buhay ko ang nagiging sanhi ng stress at pagkabalisa. Subalit salamat sa iyong pangako sa Filipos apat, anim hanggang pito. Salamat na pwede kong ilagay sa iyong mga kamay ang lahat ng aking alalahanin. Salamat na nakikinig ka sa akin at naiintindihan mo ang lahat ng aking pinagdadaanan. Salamat na mayroon akong Diyos na maaasahan anuman ang mangyari. Diyos ko, inilalagay ko sa iyo ang aking mga alalahanin tungkol sa pamilya ko. Nag-aalala ako sa kanilang kalusugan, kaligtasan, at kinabukasan. Nag-aalala ako sa mga relasyon naming nabasag o hindi maganda. Nag-aalala ako na baka hindi ako maging sapat bilang asawa, magulang, anak, o kapatid. Pero inaalay ko sa iyo ang mga alalahanin na ito at hinihiling ko ang iyong kalinga para sa aming pamilya. Panginoon, inilalagay ko rin sa iyo ang aking mga alalahanin tungkol sa aking trabaho o negosyo. Nag-aalala ako sa aking performance, sa relasyon ko sa mga katrabaho o kliyente, at sa seguridad ng aking hanap buhay. Nag-aalala ako sa aking career path at kung saan ako patungo. Nag-aalala ako kung may sapat ba akong kita para sa aking pamilya. Pero inaalay ko sa iyo ang mga alalahanin na ito at hinihiling ko ang iyong paggabay sa aking trabaho. Diyos ko, inilalagay ko rin sa iyo ang aking mga alalahanin tungkol sa aking finances. Nag-aalala ako sa mga bills na kailangan kong bayaran, sa mga utang na kailangan kong bayaran, at sa mga kinakailangan ng aking pamilya. Nag-aalala ako kung may sapat ba akong ipon para sa future o emergency. Nag-aalala ako sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Pero inaalay ko sa iyo ang mga alalahanin na ito at hinihiling ko ang iyong probisyon para sa aming pangangailangan.
Panginoon, inilalagay ko rin sa iyo ang aking mga alalahanin tungkol sa aking kalusugan. Nag-aalala ako sa mga sintomas na nararamdaman ko, sa mga posibleng sakit na pwede kong makuha, at sa aking pangkalahatang well-being. Nag-aalala ako rin sa kalusugan ng aking mga mahal sa buhay. Pero inaalay ko sa iyo ang mga alalahanin na ito at hinihiling ko ang iyong pagpapagaling at pagpapatibay ng aming katawan. Diyos ko, inilalagay ko rin sa iyo ang aking mga alalahanin tungkol sa aking relasyon sa iyo. Nag-aalala ako na baka hindi sapat ang aking pananampalataya, na baka hindi ko nagagawa ang iyong kalooban, at na baka lumalayo ako sa iyo. Nag-aalala ako sa aking spiritual growth at sa aking eternal destiny. Pero inaalay ko sa iyo ang mga alalahanin na ito at hinihiling ko na palakasin mo ang aking relasyon sa iyo. Panginoon, inilalagay ko rin sa iyo ang aking mga alalahanin tungkol sa aking bansa at sa mundo. Nag-aalala ako sa patuloy na kahirapan, krimen, injustice, at kalamidad. Nag-aalala ako sa kinabukasan ng ating bansa at sa kalagayan ng susunod na henerasyon. Pero inaalay ko sa iyo ang mga alalahanin na ito at hinihiling ko ang iyong pagkilos sa ating lipunan. Diyos ko, inilalagay ko rin sa iyo ang lahat ng mga alalahanin ko na hindi ko pa nabanggit. Ikaw ang nakakaalam ng lahat ng nasa isip at puso ko. Wala akong maitago sa iyo. Inaalay ko sa iyo ang bawat kaisipan na nagdudulot ng pagkabalisa, ang bawat damdamin na nagdudulot ng takot, at ang bawat sitwasyon na nagdudulot ng pagkalito. Panginoon, sa halip na mag-alala, pipiliin kong magtiwala sa iyo. Pipiliin kong sumandal sa iyong pag-ibig at karunungan. Pipiliin kong maniwala na mangangalaga ka sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Pipiliin kong tanggapin na ikaw ay nasa kontrol at ikaw ay gumagawa para sa aking ikabubuti. Diyos ko, tulungan mo akong pangalagaan ang aking isipan. Paalalahanan mo ako na i-filter ang aking mga iniisip, na mag-isip lang ng mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kapuri-puri. Tulungan mo akong i-focus ang aking isipan sa iyo at sa iyong mga pangako, hindi sa aking mga problema at takot.
Panginoon, tulungan mo rin akong pangalagaan ang aking kalooban. Panatilihin mong matatag ang aking loob sa gitna ng pagsubok. Bigyan mo ako ng tapang na harapin ang aking mga takot. Palakasin mo ang aking puso para maharap ang anumang pagsubok ng may pananampalataya sa iyo. Diyos ko, ipinapanalangin ko rin na akayin mo ako sa mga healthy na coping mechanisms para sa stress at anxiety. Tulungan mo akong makahanap ng mga tamang paraan para mag-relax, magpahinga, at mag-recharge. Tulungan mo akong matutunan kung paano pangalagaan ang aking mental health. At kung kinakailangan, tulungan mo akong humingi ng professional help kung ang aking anxiety ay sobrang matindi na. Panginoon, tanggalin mo ang takot, worry, at anxiety sa aking puso at palitan mo ito ng kapayapaan, katiwasayan, at kasiyahan. Alisin mo ang bigat ng aking alalahanin at palitan mo ito ng kagaanan ng espiritu. Alisin mo ang kalituhan ng aking isipan at palitan mo ito ng clarity at focus. Diyos ko, dalangin ko rin ang kapayapaan para sa mga taong mahal ko na dumaranas din ng pagkabalisa at pag-aalala. Ipagkaloob mo sa kanila ang parehong comfort at assurance na ibinibigay mo sa akin. Tulungan mo silang maranasan din ang iyong kapayapaan na hindi kayang maunawaan. Panginoon, salamat sa iyong pangako na ang kapayapaan mo ay mag-iingat sa aming mga puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Salamat na hindi mo kami iniiwan na mag-isa sa aming mga laban. Salamat na palagi kang kasama namin, handang umalalay at magbigay ng kapayapaan. Diyos ko, sa araw na ito, tinatanggap ko ang kapayapaan na inaalok mo. Pinipili kong hindi mag-alala, kundi magtiwala. Pinipili kong hindi matakot, kundi magkaroon ng tapang. Pinipili kong hindi maguluhan, kundi magkaroon ng clarity. Tinatanggap ko ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Panginoon, bigyan mo ako ng kapayapaan sa puso ko. Alisin mo ang aking pagkabalisa at pag-aalala. Palitan mo ng katahimikan ang kaguluhan sa aking isipan. Hayaan mong maranasan ko ang iyong kapayapaan na walang katulad. Salamat, Diyos ko, dahil naniniwala akong maririnig mo ang aking dalangin at bibigyan mo ako ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon ng kanyang kapayapaan.